Nakita na ata ng Los Angeles Lakers ang missing piece ng kanilang kupunan matapos silang makuha si Mark Williams na may height na seven foot one at isang solid na rim protector mula sa Charlotte Hornets. Bale sa trade na to, mga idol, ang pinakawala ng Lake Show ay ang kanilang rookie na si Dalton Knecht kasama si Cam Reddish at ilang picks para sa twenty-three-year-old big man na si Mark Williams. Matapos nga ng trade kay Anthony Davis, alam naman nating lahat na humina talaga ang interior defense ng Los Angeles Lakers. Hindi lang yan ah, yun din ang sigaw ng maraming fans. Well, not anymore, ang sagot ni Rob Pelinka. Si Mark Williams ay pinanganak noong December sixteen, two thousand one sa Norfolk, Virginia. Isang seven foot one na center na may wingspan na halos seven foot seven. Grabe, di ba? Sa katunayan nga niyan, umaabot ng nine point nine ng reach nitong si Williams, samantalang ang seven foot four na big man ng San Antonio na si Victor Wembanyama ay may nine point seven reach lang. Talagang mapapamangha ka sa physical build nitong bagong sentro ng L A Lakers. Pagdating naman sa laruan, masasabi ko na nahawig itong si Mark Williams kay The Brow. Kilala din kasi siya sa kanyang elite rim protection at solid na rebounding skills. Kaya naman nag-stand out siya sa Duke University bago pumasok sa N B A. Well, to prove his ability, balikan natin ang taon kung saan nakagawa si Mark Williams ng isang N B A record. Ang tinutukoy ko dito, mga idol, noong two thousand twenty-three na kung saan nakapagtala siya ng fifteen offensive rebounds in a game. Sinundan nga niya dito si Zaza Pachulia noong two thousand fifteen. Pag-usapan naman natin kung paano nga ba makakatulong si Mark Williams dito sa Los Angeles Lakers base sa kanyang laruan. Unahin na natin ang pagiging lob threat niya. Ayon kasi sa general manager ng Los Angeles Lakers na si Rob Pelinka, isang versatile, mobility at lob threat na center ang hinahanap nila para itambal kay Luka Doncic. Siyempre ganun na rin kay LeBron. Isa pa dito, mga idol, no, ang kanyang depensa at rim protection. Alam naman nating lahat na isa sa kahinaan ngayon ng Lake Show ay ang interior defense, lalo na't nawala si A D sa kanilang kupunan. Pero ngayon, may Williams na sila na maaari magpahirap sa opensa ng kalaban, especially sa loob ng paint. Si Williams, mga idol, isang elite na rebounder. Masasabi ko na isa to sa mga underrated na rebounders sa liga. Saktong-sakto din pati na maaari siyang makatulong kila Vando at D F S, pati na rin sa iba pa nilang kasamahan. Sigurado, mas lalong lalakas at hindi malabo na makontrol na nila ang pagkuha ng offensive at defensive rebound. Bali ngayong season nga pala, mga idol, ay nag-average itong si Mark Williams once na binibigyan siya ng twenty plus mahigit na playing time ng eighteen point seven points, eleven point six rebounds, two point nine assists at one point four blocks per game, shooting fifty-nine point two percent from the field. Grabe no, hindi lang yan, nakapagtala rin siya ng eight double-doubles sa loob ng fifteen games. Kung kayo ang tatanungin, mga idol, ano sa tingin nyo, worth it ba na binitawan ng L A si Dalton Knecht at Cam Reddish para kay Mark Williams? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga idol. It's your boy King John. I'm out.